Good morning everyone, it's me, your official Pambansang Vlogger, Yno Gwapito. Ayan, nandito tayo ngayon sa Xinshi Train Station. Ayan, sobrang init ng panahon guys. Tirik na tirik na naman yung araw ngayon dito sa Taiwan. So, pupunta nga kami sa Tainan. Ayan, magmamasyal lang at wala namang gagawin, day off, wala namang pupuntahan, wala namang OT. Ayan, part-time. Maglakad-lakad muna tayo sa Tainan. Ayan guys, nandito na kami sa loob ng tren. Tapos papunta na kami ng Tainan. Ayan. Man-man yung aming sinakyan. Ayan, dadaan muna ng Yongkang, Daqiao, tapos Tainan. At bababa na nga kami dahil nandito na tayo sa Tainan City. Oh yeah. Punta muna kami sa ano guys, sa Singkong Sanye. Kakain ng lunch dahil hindi pa kami kumakain ng lunch. And this is, ayan, makulimlim. Nakikita natin yung Shangri-La Tainan train station. Bababa na kami. Tapos pupunta muna kami ng Singkong Sanye. Singkong Mitsukoshi pala, para kumain ng aming lunch. Nandito nga tayo guys sa isang art exhibit dito sa Taiwan. Ayan. Ito yung isang pupuntahan natin ngayon kung saan nakadisplay yung iba't ibang mga paintings at saka mga arts and photos. Dito lang yan sa Singkong Sanye. Ayan, ito yung mga iba, ilan lamang sa mga arts, mga painting. Ayan. Ang gaganda. Ang tema nga guys is about sa Taiwan culture. Ito nga mga lumang litrato. Ayan, sa sinaunang pamumuhay ng mga Taiwan. Ay, meron ako nakita dito. Mga nakabahag. Parang yung mga sa atin, yung mga katutubo sa Pilipinas. Ayan o. Picture ng mga bata.
Ayan. Ang ganda. Ayan, pwede kayong pumunta dito guys. Art exhibit. Dito sa Sengkang Mitsukoshi. Mga lumang litrato. Ayan, yung mga dating classroom dito sa Taiwan. Mga picture ng mga dating mga estudyante. Ayan, nakita ko nga itong picture na to. Oh. Mga sundalong nakikipaggera. 1914. Year 1914. Bali, dinisplay nga dito yung mga lumang litrato. Mga old photos na may kinalaman sa mga unang pamumuhay sa Taiwan. <clears throat> Ano, baseball, o taruko. Ayan, yung national game nila. Ayan, mga picture ng mga Olympics. Ayan, yung mga ano.
Dito yung sa ano, sa museum.
Ayaw nga no, doon sa ano, sa Fossil Museum. Yan nga yun. Fossil Museum. Ayan, para makikita mo naman na yun. Ang tema ng mga painting ay ano, yung mga kultura ng Taiwan. Ayan, ano yan? Siguro ano yan. Ano, dito tayo guys. Ito pa yung iba sa mga painting.
Chimei.
Oh, Chimei Museum.
Ito, Lantern Festival.
Ilan sa mga Lantern Festival. Ito, ano to?
Yung sa ano yun? Yung Anping. Anping Old Port.
Anping Old Port, doon sa may kahoy. Yan ba yan?
Ah, yun nga.
Ito. <clears throat> Chinese New Year.
Dragon Dance.
Dragon Dance. <laughs> Ayan. Textile
Hindi. Ano?
manufacturer.
Hindi. Bilihan ng pasalubong.
<laughs> Bilihan ng pasalubong. Ah, ito. Chinese, ay 400 years eh, celebration. 400 years of Taiwan.
400 years.
Ay, 400.
100 years pa lang ang Taiwan.
400 years.
113.
Ano yung ano ng independence nila?
Ewan ko.
113 sa calendar.
Eh kasi nga 113 pa lang sila na ano, na-establish, di ba?
Yun yung law. Yung sa law yun. Ah, try nga natin. Teka. Ayan, nakita ko nga to guys. Itong painting na to. Ang ganda.
Sujan. Sujan
Ito nga, anuhin mo nga to. Ang ganda niya oh. Ang ganda ng kulay. Ang ganda din ng mga shapes na ginamit.
Rice cake.
Rice cake. Ang galing.
Yung nagawa ng rice, tindahan ng rice cake.
Ang ganda niya. Ang ganda ng ano niya. Alam mo kung hindi ka talaga maano sa arts din.
Ah, ito yung mga tindahan.
Hindi mo din ma-appreciate yung mga ganitong ano, klase ng painting.
Mga tindahan.
Pero ang ganda. Ang galing nila.
Ay, ito yung sa ano,
Sa ano?
yung sa night market. Yung tinapay na nilalagay doon sa gilid-gilid ng pugon.
Night market. Ah, oo. Ang ganda. Eto, ang ganda rin. Pastel, ano yung ginamit dito? Pakicheck nga ako. Mga ginamit na ano.
Wala na yung nakalagay.
Kung ano yung ginamit na color. Di ba ang galing?
Di ba watercolor?
Baka pastel. Pastel color. 2023 pa pa yun, no? 1-3? 2, ano yung 2-3? Ang gaganda.
Anting.
Ito yung big fish. Yung blue whale sa Anping.
Oh, Chimei Museum.
Tapos eto, saan to?
Hindi ko alam.
Ay, ito yung sa Chimei. Chimei Museum. Mga pasyalan dito sa Tainan. Ayan, ginawa nila ng art presentation. Ito sa... Ha?
Jeju Island.
Kejo Island. Hindi pa natin napuntahan yun. Ito. Ito ba't may kuweba? Ay, alam ko to, yung pinuntahan nila Kuya Dex to, yung umaapoy. Umaapoy yung bato. Napuntahan nila Kuya Dex yan.
Hindi niya matranslate.
Umaapoy yung bato. Ito parang sa museum to eh. Sa art.
Fire and water come from the same source.
Ito siguro sa old ano to. Old street. <laughs> Dito sa banda dito yung mga painting, yan yung mga entry ng mga grade school, mga high school, ayan yung mga nanalo, tapos dito nilagay na sa exhibit. Tapos dito yung photo exhibit, ayan yung mga old photos na entry din para sa art exhibit. Ito yung kabuuan. Ayan. Hindi naman ganun kalawak, pero syempre kung ma-appreciate mo yung mga ganitong bagay, makikita mo talaga yung ganda at quality ng bawat mga painting, mga entry. Kaya sobrang, ayan, napadaan lang kami dito. Sobrang enjoy din. Makita mo yung iba't ibang representasyon ng kultura dito sa Taiwan. Ayan, at meron nga ditong mga nakasabit dito ng mga paper arts. Oh yeah. Ang ganda oh. Ang galing nila. Ang galing ng mga bata. Nandito, ayan, Sengkang Mitsukoshi, 7th floor. From July 3 to July 29. Hanggang July 29 lang guys. Open siya ng 11 a.m. to, ano to, 9 a.m. 9 p.m. pala. 11 a.m. to 9 p.m. Kami dito sa isang bookstore. Ayan, tapos bigla akong naisip kasi dati nga parang may napanood ako dati na mga documentary tungkol sa mga Chinese book. Ayan, at dito nga nakita nga talaga na totoo na yung mga Chinese book, eh, pabaliktad talaga guys. Ayan, kasi ang usual na book sa atin is binabasa ng paganito, pakanan. Pero ito, baliktad. Ang title, pakaliwa. So, babasahin mo siya ng pakaliwa. Ayan. Tapos yung ano din, pagbabasa din, pabaliktad din. Mag-start ka din, pababa. Paganyan, yung mga Chinese book. Guys, Tainan Station. Uwi na kami kasi na-stress lang kami. Ayan. Mga nakasimangot na lahat yung mga tao dito dahil sa sobrang init. Talagang sumasakit na din yung aking ulo. Uwi na lang muna kami. Ayan, biglaang uwi na pagkatapos namin naglakad-lakad sa mall. Uwi na lang muna kasi sobrang init din talaga ng panahon ngayon. Next time na lang siguro magba-vlog. Siguro sa winter na. Ang hirap gumala pagka summer.